Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 14. Kaya naman papasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! For today's vlog guys, a day in my life na naman nga tayo, pero this time hindi tayo tindera. General cleaning ang ating agenda for today's video. Paano ba naman sa susunod na araw nga ay sobrang busy na nga ng mga person at nilalaro-laro ko nga po pala si Baby Storm sa mga oras na yan. Sobrang saya ko nga talaga. Paano ba naman lahat ng tinuturo ko is alam niya na, parang dati nga lang talaga is hirap na hirap nga talaga siyang magsalita. On simpleng color lang hindi niya mabanggit, pero ngayon mapa-color or animals man yan or kaya ay letter man yan, alam na alam niya na talaga. Very good naman, pwede na mag-aral. Ako dyan nakakapaghilamos sa mga oras na yan. Paano ba naman ginagamit pa nga talaga ni mama itong lababo at naghuhugas pa nga talaga ang person. O, unahan ko na kayo, baka may magtanong dyan kung bakit ganyan na damit ng mama ko. Ewan ko rin kay mama, pero gustong gusto talaga ni mama yung mga butas-butas sa damit dahil mas presko nga raw yun kaysa sa mga magagandang damit niya. Nyos ko naman. Maya maya nga lang po pala, tawang-tawa nga kami dito kay Baby Storm. Paano ba naman nakabota at saka nakasombrero ang person na para bang gusto niya mag-aya na lumabas ulit kami na para bang hindi siya napapagod. Halos dalawang araw nga rin talaga magkasunudan kasi na pumunta kami sa Takad. Kaya naman akala siguro ni Baby Storm pupunta ulit kami doon. Bali nung matapos na nga po pala si mama maghugas, eh, syempre nagtoothbrush tsaka naghilamos na rin ako dyan para naman fresh na tayo for today's video. Alas 9 na nga po pala ng mga oras na yan, pero si mama po ay magluluto pa nga lang po pala siya ng pagkain namin. Kaya naman kumuha na muna nga ako dyan ng biscuit. Habang ako naman nga po pala ay kumakain, eto naman nga si Tita Rain for the Zumba ang person na para bang sumasayaw-sayaw lang talaga siya dito ng TikTok. By the way, nang maluto na nga po pala yung pagkain, syempre kumain na rin nga po pala kami yan. Alam niyo ba, sobrang very good ni Baby Storm dahil every time na kumakain kami, lagi na rin siya kumakain ng kanin, o di ba less gatas na nga talaga. And then of course, pagkatapos ko naman nga po pala kumain, tumawid naman nga po pala ako sa kabilang bahay. Paano ba naman sobrang kalat dito sa kabilang bahay? Di na nga po pala ito naayos. Paano ba naman kagabi nga doon nga po pala kami natulog sa higaan nga po pala nila mama. And then of course, dahil nga sobrang init ng panahon tsaka wala naman ako ibang gagawin, naisipan ko nga na gawin ko na nga lang talaga at linisin ko na nga lang talaga itong aking kwarto dahil medyo matagal-tagal na rin tayo hindi naglilinis dito. Wala naman nga masyadong humihiga dito, kaya naman itinaas ko na nga lang po pala ito nga po palang higaan. Tanggalan ko na rin nga po pala ng punda ito nga po pala mga unan. Paano ba naman sabi ni mama ilalabahan niya na nga rin daw po pala ito mga punda. Punda lang, paano ba naman yung mga kumot, kakapalit lang talaga namin yan. Alam nyo ba kapag ka talaga ganitong general cleaning tapos naglalaba ang aking mother, nyos ko lahat yan sila kikilos. Paano ba naman alam nila nagiging dragon ng aming mother kapag hindi sila kumikilos? Kapag kasi talaga naglalaba si mama ay gusto niya nga talaga nagsasabay na kami ng paglinis ng paligid dahil wala naman din kami ibang gagawin dito sa loob ng bahay. Pero na wala kaming gagawin, paano ba naman pinapatay ang wifi para kumilos ang lahat, o di ba? Maya-maya nga lang po pala itong si Baby Storm nga talaga ay pumasok dito sa kwarto. Kaya naman ay nilaro-laro ko muna ulit siya dito. Nagsiso-siso muna kami dyan. Yun naman nga po pala ng ilang minutong paglalaro, ay biglang naghanap ng dede ang Baby Storm. Kaya naman sabi ko, sige titimplahan kita ng milk. Pero nyos ko, bago man lang ako magtimpla ng milk, kaya naghabol-habulan muna kami dyan nila Rambo. Tapos pinaglinis ko muna sa kanya itong kinalat niya. Kanina kasi habang nagtitimpla ako ng gatas, nakita ko na kinakalat niya nga Talaga itong garapon na puno na talaga ng laman ng charger cords. Kaya naman sabi ko, linisin mo na muna bago ko sa'yo ibigay yung milk. O di ba, masunurin naman ang person.
Pinisan
Linisan ko na rin nga yan siya dahil alam ko nagpapahinga na nga talaga yan kapag nakapaggatas na. O di ba, sobrang relax. Kayakap niya na naman ang dinosaur niya na para bang hindi niya nabibitawan niya. And ayun, fast forward, kakatapos ko nga lang po pala dyan maligo and samahan niyo nga ako for today's video dahil magluluto tayo ng sopas para sa masisipag na tao.
yan.
Sobrang sipag nga kasi talaga ng mga tao ngayong araw dito sa bahay, kaya naman deserve nila magsopas.
O.
Medyo matagal-tagal na rin kami din nakakain ng sopas. Paano ba naman, purong pansit nga lang talaga kami. Hindi naman siguro halata na paborito namin ng pansit. First of all, hiniwa-hiwa nga lang po pala dyan yung mga karne para naman nga talaga maging maliliit nga yan dahil ang hirap naman yan isahog kung sobrang lalaki niyan. And of course, katulong ko rin ang aking mother for today's video dahil hindi ko naman kaya magluto ng sopas ng ako lang mag-isa.
An.
Diyos ko, anong ilalagay ko dito? And of course, after ko nga po palang maisalang yun nga po pala mga karne is ayan, nagtadtad naman nga po pala ako dito ng bawang sibuyas, ng carrots, tsaka ng repolyo, and syempre ng hotdog na rin.
O.
O di ba yan yung mga ingredients or mga sangkap natin ngayong araw. Habang busy nga talaga ako, ito naman nga po pala si mama at sinasangkot siya na nga talaga niya dito.
Raw.
Ito nga po pala mga karne na pangsahog din nga talaga natin ngayon sa sopa. And then after naman nga po pala, eh syempre lulutuin na nga talaga natin for today's video.
Pas.
At alam nyo ba sa mga oras na yan, ako talaga nagluto dahil sabi ko kay mama, eh, gusto ko magluto for today's video. Ewan ko rin kung ano pumasok sa isip ko na kahit na matatakutin ako sa mantika, pinilit ko pa rin na ako yung magluto dahil sabi ko gusto ko na matuto magluto, na para bang independent na ang buhay niya.
O.
Alam nyo ba kanina habang hinihiwa-hiwa ko yung mga sangkap, sabi ko ba't parang kakaunti yung sangkap, pero pagkalagay ko, grabe naman, overload pala tong sopas na to.
Alam
And then of course, sobrang proud ko rin sa sarili ko dahil kaya ko pala magluto ng sopas.
to.
Of course, kumukulo na nga yan sa mga oras na yan. Kaya naman, ayan, nilagyan na nga talaga yan dyan ni Mama ng gatas. Sa mga oras na yan, si Mama na nagluluto dahil nga nanonood na nga talaga ako ng TV. O, diba? Sa una lang talaga magaling ang taong to. Nung naluto na nga po pala ang sopas, kanya-kanyang kuha na nga talaga kami dyan.
Nung
And syempre ako na ang nauna dahil sobrang nakakagutom na talaga at sobrang sarap ng luto ko. Hala, para bang siya talaga ang nagluto niya. Alam niyo bang sobrang perfect ng sopas na to dahil nga sobrang lamig nga rin talaga ng panahon ngayong mga nakaraang araw.
alam niyan.
Para bang uulan ni init na lang talaga dito sa Bicol. At ayan, kakain na nga sana ako sa mga oras na yan, pero di ako makakain ng ayos. Paano ba naman ang mga person dito nagjo-joke sila? O di ba sobrang babaw ng kaligayahan ko, simpleng joke lang, tumatawa agad ako. And ayan, wag na kayo magdalawang isip pang gumawa or magluto ng sopas dahil sobrang nakakamiss talaga ang lasa ng sopas. O di ba sobrang dami ko na naman ngang daldal na hindi ko na mamala na patapos na pala ang ating video. Kaya naman hanggang dito na nga lang. Yun lang, salamat, bye-bye, God bless, thanks for watching. Mwah!